May sasabihin lang naman ako iyo. Naghahanap ako ng mga batang matigas ang ulo. Nagugutom na kasi ako. Matagal ah! na ako hindi nakakakain ng mga batang pasaway. Yung mga hindi sumusunod, sinasabi ng mga magulang nila. Gusto ko yung mga batang ayaw matulog sa ta mo magpuyat. Alam mo bang pwede kang mahilo at sumakit yung ulo mo dahil sa pagpupuyat. Huwag mong hintayin. Magalit ako sa'yo, Papa. Ah! Kapag nagalit ako sa'yo, ay I...